Hello mga mi! Welcome back to my mini vlog. Ito na nga pala yung karugtong nung ginawa kong video nung nakaraan. So ito nga ngayon at nag-o-organize ako dito. So gumamit nga pala ako nitong mga sanction na to para maisabit yung mga gamit ko dito sa kitchen. Ayoko nga sana mga mi lagyan ng mga sabit-sabit dito, pero kasi ito yung mga ginagamit ko. So wala pa nga kasi akong drawer, kaya yan dito ko muna sila ilalagay sa tapat ng kalan. Pero pag nagbago yung isip ko mga mi, tatanggalin ko rin yan at iaalis ko kasi ayoko nga ng maraming nakakalat dito sa taas. Nang matapos naman niya ako mag-ayos dun sa aking cooking area ay bubuksan ko naman itong aming bintana at tapos ay samahan nyo nga pala ako, ay I mean panoorin nyo nga pala ako maghugas ng mga pinggan namin dito. Pagkatapos ko nga pala mag-urong mga mi ay pupunasan ko na nga pala itong aking kalan. Ayan, hindi ko nga inurungan itong kawali dahil hotdog nga lang yung pinirito ko dyan at paglulutuan ko pa ulit yan ng chicken nuggets ni Adam mamaya. So konting punas na rin dito sa kahit nga nil-, pinunasan ko na to kahapon. Pati itong aking mga mantika, I mean yung bote ng mantika, ayan, at i-refill ko na rin dahil nga paubos na yung laman niya. Ayun nga mga mi, at natapos na ako mag-organize dito at mag-refill. So paano mga mi, hanggang dito na lang ang ating video. Thank you for watching. Kita-kita ulit tayo sa susunod kong video. Bye!